Jeepney phase out! Jeepney phase out! Say no, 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 no! No, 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 no! Say
Muling nag-ingay sa Baguio City kahapon, September twenty-three, ang mga militanteng grupo. Ito'y sa pakikiisa nila sa dalawang araw na nationwide transport strike para ipanawagang ibasura ang Jeepney Modernization Program ng pamahalaan. Mula Sunshine Park, nagmarcha ang grupo papunta sa tanggapan ng Department of Transportation Cordillera. Ayon sa PISTON Metro Baguio, hindi raw totoo na ninety-six percent na ang consolidation ng mga jeepney operators sa rehiyon.
Ket haan nga agpayso no haan nyo nga binutbuteng dakami nga operator ken driver. Anya nga panagbutbuteng daytoy nga haan kami nga makabiyahe no haan kami nga umuneg iti consolidation.
Kasabay ng kanilang pagkalampag ay ang pagsusumite nila ng position paper ng labing tatlong jeepney cooperatives ng Baguio at Benguet. Ayon sa PISTON, ang mga ito raw ay iba't ibang patunay sa mga problemang kinakaharap ng mga kooperatiba sa modernization program. Pero hindi ito tinanggap ng D O T R.
Aliman, Apo, Attorney Joshua Pablito, ayan na garod ti pangitedan mi daytoy. Ayan na ti pangibagaan mi ti problema mi. No haan kayo nga sumango, no haan nyo man lang nga re- receive dagitoy papel nga pinirmaan ti tattao.
Paliwanag naman ng ahensya, kailangan muna ng isang appointment para sa paghahain nito. Samantala, nagmarcha rin ang grupo at kinalampag naman nila ang City Hall. Kanilang panawagan naman, ibasura ang L P T R P o Local Public Transportation Route Plan ng Baguio City. Bagamat ordinansa na ito, hindi pa ito ipapatupad habang binabalangkas pa ng Sangguniang Panlungsod ang Implementing Rules and Regulations o I R R. Kapag ipinatupad na ito, marami raw ang mawawalan ng trabaho.
Merong two thousand one hundred sixty-seven na allowed units currently sa Baguio City. According to the ordinance, ang i-allow lamang nila na mag-operate uh, ay one thousand five hundred forty-four. So that's six hundred mahigit. And that translates to more than two thousand jobs na, na affected around the transport sector.
Tinanggap naman ng Sangguniang Panlungsod ang position paper laban sa Jeepney Modernization Program at L P T R P at personal silang kinausap ni Baguio City Vice Mayor Faustino Olowan. Tiniyak naman ng Vice Alkalde na isasama nila ito para mapag-usapan kung itutuloy pa nga ba ang implementasyon ng nasabing ordinansa. Ang kilos protesta ay parte lamang umano ng malawakang pagkilos ng sektor ng transportasyon sa bansa. Pero ayon kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, tuloy pa rin ang modernisasyon at hindi naman naparalisa ang pampublikong transportasyon sa Metro Manila. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.